Na-approve na po yung ating 5 billion na loan. O yan ha, mga kababayan. Huwag na kayong maniwala sa chismis. Umutang ako. O ayan, o, <laughs> sa akin na galing. Oo, ah. Kasi there must be a reason. Yeah? O, umutang ako. Kanino ako umutang? O, sa korporasyon ng gobyerno. O, ano po ibig sabihin? O, kanang bulsa, humiram sa kabilang bulsa. Parehong gobyerno. O, umutang ako. In fact, dalawa yan eh. Ito, gagana na. O, meron tayo sa Land Bank, o, inaayos pa nila yung papel, pero mas mabilis yung DBP. O, nagpunta po ako noong isang araw sa DBP. Naaprubahan na po o, yung ating 5 billion.
Yes.
Inutang ko po ah. Inutang ko. 5 billion pesos. Ayan ha. O ngayon, Mayor, ba't ka naman nangutang? Kulang ipangutang ko kayo. Bakit hindi? Ha? O dahil yung pangarap kong ospital ng Maynila para sa inyo. Yung Manila Zoo. O, ngayon, Ospital ng Maynila, Manila Zoo. O, lahat yun. Mga health centers, and so on and so on. In fact, inabot ko siya na halos sa 5.6.
Actually, 7 na.
Oh, 7 nung una. Oh, inislash ko muna yung isa. Oh, dahil saka na yun. Dahil yun naman eh, palamuti. Ah, ayan ha, kita, palamuti. Oh, inuna natin yung
Importante.
basic health facility. Oh, ayan. Oh. Eh bakit? Eh, kala ko ba 5 billion lang yung inutang mo? Eh bakit 5.6? Oh. Alam niyo bakit? Alam niyo magkano natipid natin? Yung hindi tipid, yung nakolekta natin, yung efficiency, 600 million in 5 months. Ibig sabihin, meron talaga tayo regular na kukuha. Pero pa talaga tayo dapat makuha na hindi nakuha ng mga
Previous.
kung sino man. Anong dahilan nila, ewan ko sa kanila. Pero nung tayo naupo, pumasok yung pera, 600 million. O yun, isinama ko yun. O, cuentas claras. O, ayan ha. O ngayon, Mayor, paano natin babayaran yan? Eh, huwag kayong mag-alala. Magaling magbayad ang Maynila.
Di ba? O yan, eh, hindi naman maapektuhan. May pag-aaral na ginawa dyan. O. Eh, bakit ba minamadali mo? Ayan. Abay, oo naman. Dapat lang. Dapat ang gobyerno lagi nagmamadali kapag magtatatag, magtatayo ng mga pasilidad na kapakipakinabang sa tao. Hindi yan ipinagpapabukas. Alam niyo bakit? Yung pagpapabukas ng pagpapabukas, o, at 15, may sweldo ako. At 30, may sweldo na naman ako. Akalain mo natapos ang 15, wala akong ginagawa, may sweldo na naman ako. O, kaya wala akong isinasayang na oras. Kaya kailangan magmadali. Bakit? Eh, darating din naman yung pera na yun. Ipinagpauna ko lang. Oh, bakit to? Eh, yan, yan. Maganda to. Ito, medyo magandang ano, na i-share natin to sa ating mga kababayan. Taon-taon, bilyon ang makukuha natin sa national government. Di ba, ate? Oh, ang tawag doon, IRA.
Yep.
Internal Revenue Allotment. O, yan ha. O, paggugobyerno na ito. O, sinishare lang namin sa inyo. O, Internal Revenue Allotment. Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto <laughs> ng national government, o, yung bahagi ha, o, ng kita, babalik sa lokal. In this case, Maynila. O, Maynila. O. O, in advance ko lang halos. O, yung taon-taon. At hindi lang pwedeng kunin lahat yun. Portion lang. O. Eh, is it logical? Opo. Eh, bakit? O, tingnan ninyo ha. O, ito naman, simple economics lang ha. Simple economics lang. Baka nagiging boring na sa inyo. Pero at least you can check this. Simple economics lang. Kinuha natin yung 5 billion. Nakapagpagawa ako ng halimbawa, isang gusali. O. Ngayon, ang halaga ay 5 billion. Parehong gusali, gawin ko 5 taon simula ngayon. Hindi ko na siya magagawa sa halagang 5 billion. Ha? Parehong design, parehong dami ng floor, parehong materyales. Ha? Pero yung 5 billion na kaya kong ipagpagawa ngayon ng isang gusali, patungkol halimbawa kalusugan, hindi ko na kayang ipagawa sa parehong pera 5 years from now. Bakit? That is less 15% in terms of value. Ha? Hindi kita maintindihan na, Mayor. Ang tawag ko doon, inflation rate. Halimbawa, sinabi ng BSP, meron 3% na inflation rate. So, times 5 years, that's 15%. Ibig sabihin, ang pera natin 5 years from now, 5 billion pa rin. So, kung ito ay piso ngayon, 5 years from now, kung 3%, magiging 1 peso and 15 centavos. Oh. So, ang value ng ipatatayo natin building, parehong design ha, parehong design, oh, is 5 billion and 750 million. 5 years from now. Sino natalo?
Tayo. O ngayon, naitayo natin ngayon. Nakamura tayo. Bakit? Ang pinagbasihan ng pagkukuhanan ng pera ay future income. Ipinagpauna ko lang yung kikitain natin next year, a year after that, and so on and so forth. Ito maganda. O, mas mahaba kung babayaran yan. Long term. O pag long term, hindi nagagalaw yung billion natin. Pumapasok pa rin yung pera. Nababawasan lang a few hundred million pambayad ng principal at interest. Tanong, may kikita ba? Siyempre. Sino? Bangko. Nagpautang yung bangko eh. Eh, ano yung bangko na yun? Pribado? Hindi. Gobyerno rin. Kaya sinasabi ko sa'yo, ito ang pamahalaan. May bulsa sa kanan, inilipat lang yung pera sa wakali. Oh, parehong bulsa. Kapakinabangan pa rin ng tao. Oh, bottom line. After yung mga konting pagpapalit. Bottom line, pakikinabangan ba ng tao ngayon yung magandang posible? Ah, opo. O, yun ang hinahabol ko. Kasi napag-iwanan tayo ng panahon.